Good morning guys. Ayan, so pupunta muna tayo guys sa baba. Doon. Bibili tayo ng isda. Ayan. Mag-aabang tayo dito ng isda guys na ano, dito sa bundok. Ayan guys. Sarap ng ano to guys, oh, lutuin mo. Ayan guys, oh. Oh, laing na puti. Ang sarap nito guys, oh. Madami yan dyan. Ayan guys. Pag dito talaga sa probinsya, marami kang makikitang pwedeng magulay. Libre na. Libre na, hindi ka nabibili. Ilaing ka pa. Ang daming gulay dito guys na makukuha ka dito sa probinsya. So bibili muna ako guys ng isda. Dahil walang dumadaan dito sa bundok. Bababa kami para makabili ng isda dyan sa kalsada guys. Ayan, medyo malayo-layo pa. Ayan, Ayan yung pababa sa amin. At mag-aabang kami ng isda. Ayan mga guys dyan. Dahil yan maraming isda na nagtitinda. Hindi ka na pupunta ng tabing dagat. Mag-aabang ka lang dyan. Meron nang nagtitinda dyan guys. Ayan. Mga nakamotor. Tingnan nyo guys yung ano, mga huni ng ibon. Ano? Sarap pakinggan ng mga guys. Kaliskis ng dahon. Huni ng mga ibon. Yun oh. Uulan yata. Hmm. Hmm. Guys, yung kalsada. Malapit na tayo. Yan lang tayo mag-aabang. Hihintay lang ako dito guys na ano, isda kung may dumaan. Ayan yung papunta sa amin. Ayan. Paakyat. Dito lang tayo mag-aabang guys. Yun guys, nakabili na tayo. Ayan o. So maliliit lang yung danggit na nabili natin. Isa lang nagtinda guys. Oh. Ang hinahanap ko talaga dito yung ano, surahan. Kaso walang tin- nagtitinda. Paakyat na naman tayo guys. Yun o. Ayan, paakyat na naman.
Huh. Mga naghintay tayo ng mga isang oras at kalahati. Isa lang dumaan na isda. Oh. Paakyat na naman tayo para maluto na to guys. Ano? Buti binili ko to. Kasi hindi talaga ito yung bibilihin ko eh. Bibili sana ako ng pang-ihaw. Yung malalaki. Eh, binili ko na to para hindi tayo masiruhan. May ulam tayo. At may lalagay sa gulay. Pansahog natin to. Yung iba. Gugulay ako ng lubi-lubi. Sasahog ko to. Ayan guys. Oh, ayun oh. Akyat natin. Babawas tayong taba. Ay. Oh. Uy, ibon. Ay, pugad. You know. Oh. Oh. Hingal tayo. Ay, na si Mamay. Walang tao dito. Nasa taas. Ha? Dito na lang. Oh.